Sige na, diretso nyo na yung ball.
Tangkad mo.
So may dinala sa amin, na-dislocate yung tuhod. Ito yung normal na tuhod. So kaya nakapasok sa loob. Yung pinaka-crown. Oh, ayun, kneecap. Ayan. Yung kneecap nasa loob to. Ito naman nakapatong pa lang oh. Buti walang nakialam. So testingin natin ibalik.
Alisin mo.
Tupi, pogi.
Alisin mo. Kaya mo yan.
Hindi siya nakakalakad.
Nakakalakad ko kaya lang di niya pa maituhod.
Hindi niya
Masakit. Alisin mo.
Ayun na, nasa loob na.
Jay, umupo ka na maayos.
Huwag mo ilaban.
Huwag mo ilaban.
Ah, di ba? Okay, boy. Tupi, tupi.
Ito, ito.
Hindi, hindi. Straight para sorry. Straight, sige. Straight mo, straight mo.
Huwag mo labanan. Relax mo lang katawan mo.
Straight, straight boy, straight.
Ay, straight ba?
Babalik yan, maniwala ka. Nalig ka lang. Sige. Sige.
Yan na.
Nasa loob na. Okay, straight. Straight, straight.
Eh, tama, tama.
Okay, straight mo, straight, straight, todo mo.
Labanan mo.
Okay, Paul. Okay, tupi.
Yan, boss, ha. Parang bulalo yan, ha.
Bulalo. Hawak.
Kailangan pihitin, kailangan pihitin, boy. Para pumasok ng tuluyan. Cut mo na, cut mo na.
Putang na, init.
Cut.
Okay, so may sinugod sa ating emergency. So from Montalban, tropa to ng mga tropa namin. Kailangan natin lalayan to. Pogi, relax na, Pogi.
Relax mo lang, relax
Relax na, Pogi.
Wala na
Relax lang.
ka lang.
to, wala na to, wala na to.
Wala na to, wala na to, promise.
Relax ka lang.
Ano lang to?
Wala na yan eh.
Tatlong pit na lang to.
Saba, saba.
Pasok na.
Huwag mo nang anuhan, labanan.
Saba, boy.
Ikaw na nga inuna eh.
Sino Vex to?
Grabe!
Okay, so tingnan nyo na yung tuhod. Nakita nyo naman yung ano yung itsura niyan. Kaso pasensya na kayo, sa maga, wala kami magagawa. Yung kaninang, hindi ko alam kung manonotice nyo. Yung kneecap niya, hindi naman tuluyang natanggal. Pumatong lang, tapos hindi siya natanggal doon sa pinakalagayan. Mga 3/4 lang yung na, ano, kaya madali pa siyang ibalik. So ang tanong na lang dyan kung pagkatapos ba nito kaya na maglakad. Kaya na yan. Ika-ika lang. Muna at maga pa. Ulitin ko po, wala akong magagawa sa maga. Tingnan natin kung kaya niya nang itapak. Sa flooring ba? Sa flooring.
Wait lang, wait lang, wait lang. Kaya na yan.
Oh, lakad. Oh, yan na. Naglalakad na mag-isa.
Ay!
Okay, Pogi, lakad. Kasi sir, maga pa ha. Yung pinakamagandang taga Montalban, tsahin niya yan. Ano tawag mo sa kanya? Tita! Yan, ayusin mo, ha? Ganda-ganda ng makeup, tatawagin mo, uncle. Lakad ka pabalik.
Ah, balik, Pogi. O yan, mukha na siyang tuhod, hindi na siya nakalutang. Oh, Bin, halika, Bin. So, wala akong magagawa sa tuhod niyan. Ulit, yung nangyari sa tuhod niya, di ba ito yung kneecap? Hindi naman siya totally na dislocate. Ano lang, pumatong lang. Oh, so ayan na siya. Ah, so yung nakikita niyong bilog, maga pa eh. Pero ayan, nailalakad na. Siyempre, di pa normal, maga pa eh. So, pag may ganito kayong case, dalhin nyo lang dito. Emergency, walang booking yan. As I said, emergency, emergency nga eh, uunahin. So paano? God bless sa lahat. Kita-kita tayo, Antipolo City.